Sa video nito, halina't samahan niyo ako at ating kikilalanin ang mga pinakamagagandang anak ng mga sikat na artista sa Pilipinas. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga videos natin. Gabby Estrada. Si Gabby Estrada isa sa tatlong anak ni Gary Estrada at Bernadette Allison. Kasama kanyang mga kapatid na sina IC at Gary. Kilala si Gabby sa kanyang taglay na ganda at karisma. Marami ang nagsasabing pinagpala ang pamilya Estrada dahil sa kanilang tatlong magagandang anak. Napapansin na din si Gabby sa mga photoshoots at iba pang mga endorsements. Proud sina Gary at Bernadette sa pagpasok ng kanilang mga anak sa mundo ng showbiz. Ang pagsabak ni Gabby sa showbiz ay pagpapatuloy ng matatag na presensya ng kanilang pamilya sa industriya. Angela Alarcon. Si Angela Alarcon ay isang Filipina actress at model na unti-unting gumagawa ng pangalan sa showbiz. Anak siya ng veteranong aktor na si Josh Tony Alarcon. Kaya't malakas ang kanyang showbiz background. Bukod sa pag-arte, kilala rin siya sa kanyang galing sa hosting at modeling. Isa siya sa mga bagong mukha na unti-unti nang napapansin sa GMA Network. Unang nakilala si Angela sa mga youth-oriented shows at iba't ibang teleserye. Madalas siyang gumanap bilang supporting character at kapansin-pansin ang kanyang presensya. Bukod sa talento, hinangaan din siya sa kanyang natural na ganda. Si Bella Larrazabal ay anak ng aktres na si Donna Cruz. Taglay niya ang natural na ganda ng kanyang ina mula sa kanyang mga mata at ngiti na talagang hawig na hawig sa kanyang ina. Kahit simple lang ang kanyang ayos, litaw pa rin ang kanyang ganda at charm. Si Bella ay graduate sa Cebu Doctors University at siya ang panganay na anak ni Donna Cruz sa prominenteng Cebuano ophthalmologist na si Dr. Yong Larrazabal. Marami ang humanga sa kanya sa social media dahil sa kanyang klase at wholesome na aura. Hindi rin maikakaila ang kombinasyon ng lahi at genes na nagbigay sa kanya ng magandang itsura. Si Franzel Lodet Bautista ay isang lisensyadong doktor. Ipinanganak siya noong Oktubre ng taong 1997 at anak siya ng mag-asawang senador na si Bong Revilla at dating kongresista na si Lani Mercado.
Nagtapos siya ng kursong medisina sa University of the East Ramon Magsaysay Memorial Medical Center at matagumpay na pumasa sa Physician Licensure Examination noong 2023. Bilang isa sa mga anak ng kilalang pamilya Revilla, si Loudette ay kilala rin sa kanyang determinasyon at pagsusumikap sa larangan ng medisina. Bukod sa kanyang propesyon, aktibo rin siya sa social media kung saan ibinabahagi niya ang kanyang mga karanasan bilang doktor. Si Jayda Zaragoza ay isang Filipina singer, songwriter at actress. Anak siya ng OPM icons na sina Dingdong Avanzado at Jessa Zaragoza. Bata pa lamang si Jayda ay ipinakita na niya ang husay sa musika tulad ng kanyang mga magulang. Nakilala siya sa paggawa ng sariling kanta at sa kanyang magandang boses. Bukod sa pagkanta, sumasabak rin siya sa pag-arte at pagpe-perform sa iba't ibang platforms. Isa si Jayda sa mga tinuturing na rising stars ng henerasyon ngayon. Pinupuri siya ng maraming netizens dahil sa kanyang talento at angking ganda. Patuloy niyang binubuo ang sarili niyang pangalan sa industriya, hiwalay sa anino ng kanyang mga sikat na mga magulang. Maggie Ford Planas. Si Maggie Ford Planas ay isa sa mga dalagang Filipina na may kapansin-pansin na ganda. Anak siya ng aktres na si Karla Estrada. Taglay niya ang isang mistisang features. Maraming ang netizens ang napapansin ang ganda niya at sinasabing bagay na bagay siya sa showbiz. Hindi rin maikakaila na namana niya ang karisma at appeal na kanyang inang si Karla Estrada. Kamakailan lang, nagtapos si Maggie sa University of Melbourne sa Australia, kung saan kumuha siya ng Bachelor of Arts na may double major sa Economics at International Politics. Ipinahayag ni Karla ang kanyang labis na pagmamalaki sa social media. Sa kabila ng showbiz background ng kanilang pamilya, nananatiling low profile si Maggie at hinahangaan dahil sa kanyang talino at kagandahan. Si Simone Francesca Emmanuel Pangilinan, na kilala rin bilang Kaki, ay isang Filipino singer-songwriter. Siya ang panganay na anak ni Sharon Cuneta at senador na si Francis Pangilinan. Una siyang nakilala sa social media tulad ng Instagram at Twitter, kung saan ibinahagi niya ang kanyang mga opinyon at musika. Noong Pebrero ng taong 2017, inilabas niya ang kanyang unang single na Battle Scars at mula noon ay patuloy na gumagawa ng pangalan sa industriya ng musika. Nag-aaral siya ng Literature of Anthropology sa New York na nagpapakita ng kanyang interes sa kultura at lipunan. Bagaman lumaki siya sa kilalang pamilya, pinili niyang tahakin ang sarili niyang landas sa musika.
Angelina Cruz. Si Angelina Isabel Cruz ay panganay na anak ni na Cesar Montano at Sunshine Cruz. Kamakailan lang ay nagtapos siya sa De La Salle University sa kursong Marketing Management. Bukod sa tagumpay niya sa pag-aaral, kilala rin siya bilang singer, actress, model, at content creator. Isa siya sa mga umuusbong na bituin sa showbiz at fashion world. Dahil sa kanyang natural na ganda at kutis, naging endorser siya ng ilang sikat na beauty products. Patuloy siyang gumagawa ng kanta at mayroong mahigit 60K monthly listeners sa Spotify. Napabilang din siya sa ilang pelikula, gaya ng Love is Colorblind noong 2021. Patuloy siyang nagbibigay inspirasyon sa pamamagitan ng kanyang talento at talino. Si Kendra Kramer ay ang panganay na anak ni Cheska Garcia at dating PBA player na si Doug Kramer. Kahit nasa teenage years pa lamang siya, umani na siya ng paghanga mula sa mga fans dahil sa taglay niyang ganda. Madalas siyang laman ng social media kung saan ibinahagi niya ang kanyang mga outfits, travels at bonding moments kasama ang pamilya. Marami ang humahanga sa kanyang natural na ganda at confidence sa bawat larawan o video na kanyang ina-upload. Bukod sa pagiging fashionista, nakikita rin sa kanya pagiging mabuting ate at role model sa kanyang mga kapatid. Suportado siya ng kanyang mga magulang sa lahat ng aspeto ng kanyang paglaki, lalo na sa edukasyon at personal development. Pinag-uusapan din siya online dahil sa kanyang potensyal na maging beauty queen o artista balang araw. Talagang inaabangan ng marami si Kendra kung saan pa siya dadalhin ng kanyang charm at talento. Si Erica Rae Poturnak ay ang panganay na anak ng aktres na si Ina Raymundo at ng Canadian-Ukrainian na negosyanteng si Brian Poturnak. Ipinanganak siya sa Canada at lumaki sa Pilipinas kasama kanyang apat na mga kapatid. Bagamat anak ng isang kilalang personalidad, pinili ni Erica na tahakin ang sarili niyang landas sa mundo ng social media at entertainment. Sa kasalukuyan, isa siyang aktibong content creator sa Instagram at TikTok kung saan ibinabahagi niya ang kanyang fashion sense, travel adventures at mga dance videos. Sa Instagram, mayroon siyang mahigit 800,000 followers. Habang sa TikTok naman ay umabot sa 300,000 Ang kanyang taga-subaybay ay may kabuuang 3 million likes. Pinili ni Erica na panatilihing pribado ang ilang aspeto ng kanyang buhay. Noong una, bibihira siyang ipakita sa social media ng kanyang ina. Ngunit kalaunan, mas naging bukas siya sa pagbabahagi ng kanyang buhay sa publiko. Si Ara Davao, na kilala rin bilang Arabella Davao, ay isang batang aktres at modelo sa Pilipinas. Anak siya ng mga veteranong artista na sina Ricky Davao at Jackie Lou Blanco at apo siya ng kilalang mang-aawit na si Pilita Corrales. Gaya ng kanyang ina, kapansin-pansin ang mistisang ganda ni Ara. Nagsimula siyang sumabak sa showbiz noong 2021 sa pelikulang Love is Colorblind at mas nakilala bilang Catherine Caballero sa teleseryeng FPJ's Batang Quiapo noong 2023. Kasama rin siya sa pelikulang Fatherland. Bilang isang Star Magic talent, dumaan siya sa mga acting workshops upang hasain ang kanyang kakayahan at makilala hindi lamang bilang anak ng isang sikat, kundi bilang isang aktres na may sariling pangalan. Sa isang panayam, ibinahagi ni Ara na malaking tulong sa kanyang pag-unlad ang pagkakaroon ng mga magulang na maituturing niyang best mentors sa larangan ng pag-arte. Si Atasha Muhlach ay anak ni Aga Muhlach at dating beauty queen na si Charlene Gonzales. At gaya ng kanyang ina, taglay din ni Atasha ang pang Miss Universe na ganda. Matapos magtapos sa British School Manila, kumuha siya ng kursong may kaugnayan sa negosyo sa Nottingham Trent University sa UK. Noong 2022, naging bahagi siya ng Le Bal des Debutantes sa Paris, isang prestiyosong debutante ball para sa mga kilalang pamilya sa buong mundo. Pumasok siya sa showbiz noong 2023 bilang co-host ng noontime show na Eat Bulaga at pinirmahan ang kontrata sa Viva Entertainment. Bukod sa hosting at pagkanta, mahilig din siya sa sports tulad ng swimming, boxing at rugby. At naging bahagi pa ng Under-18 Women's National Rugby Team. Ngayon, si Atasha ay isa sa mga bagong it girl ng showbiz at handang sumunod sa yapak ng kanyang mga magulang sa industriya. Venice Bektas. Si Venice Bektas ay anak ng aktres na si Ruffa Gutierrez sa Turkish businessman na si Yilmaz Bektas. Maraming netizen ang humanga sa ganda niya at tila hawig sa kanyang inang si Ruffa. Kamakailan lang nag-viral si Venice dahil sa kanyang kagandahan at pagiging independent kahit bata pa. Marami ang nagsasabi na pwede siyang sumunod sa yapak ng kanyang ina sa showbiz o kaya maging modelo.
Mahilig din si Venice sa fashion at madalas siyang makitang stylish sa mga post nila ni Ruffa. Bukod dyan, close siya sa kanyang ate na si Lorraine at makikita ang kanilang sister bonding sa social media. Kasalukuyang nag-aaral sa California si Venice kasama kanyang ate. Ayon kay Venice, nais niyang pasukin ang music industry. Si Mariel de Leon ay anak ng mga batikang aktor na sina Sandy Andolong at Christopher de Leon. Siya ay kinoronahang Miss International Philippines noong 2017 sa Binibining Pilipinas pageant. Una siyang sumali noong 2013, ngunit hanggang sa top 15 lamang. Bumalik siya at nanalo noong 2017. Labis ang tuwa at pagmamalaki ng kanyang mga magulang sa nakamit ng kanilang prinsesa. Nakamit din ni Mariel ang mga special awards tulad ng Best in Long Gown at Miss Cream Silk. Ang kanyang tagumpay ay nagsilbing simula ng mas makulay at makahulugang bagong kabanata sa kanyang buhay. Matapos ang kanyang journey sa pageant, pinasok ni Mariel ang showbiz at naging leading lady ni Coco Martin sa pelikulang Ang Panday. Ayon niya, plano din niyang pasukin ang hosting at singing. Julia Barretto. Si Julia Barretto ay anak ng mga artistang sina Dennis Padilla at Marjorie Barretto. Isa si Julia sa may magagandang mukha sa Philippine showbiz ngayon. Dahil sa kanyang natural na ganda at talento sa pag-arte, nagkaroon siya ng mga leading roles sa maraming pelikula tulad ng Secret Ingredient kung saan nakasama niya ang Korean actor na si Sang Heon Lee. Bukod sa pag-arte, mayroon din siyang mga negosyo at may maraming endorsements. At ayun ang mga pinakamagagandang anak ng mga sikat na artista sa Pilipinas. Kayo ba, anong masasabi niyo sa video natin ito? I-komento lamang opinion niyo sa ibaba.